Mula sa kilalang kwento ni Gabriel Garcia Marquez na The Handsomest Drowned Man in the World na isinalin sa Filipino ni Risa Hobson, ang kwento na tampok sa isang musical.
Isang mahiwagang isla kung saan natagpuan ng mga residente ang bangkay ng isang di pangkaraniwang makisig na lalaki. Dito iikot ang storya nito. Live sa studio, makasama natin ang FEU Theater Guild, ang cast ng Ang Pinakamakisig sa mga Nalunod sa Buong Daigdig the Musical. Magandang umaga and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning!
Good morning. Tell us more about this musical play.
So, ang pinakamakisig sa mga nalunod sa buong daigdig, imagine you're in an isolated island, no?
Okay.
Tapos, may natagpuan kayong bangkay. It just happened na sobrang pogi <laughs> ng bangkay, sobrang kisig, ano? So, after that, nagbago yung buong isla, lahat as in forever, nabago niya lahat sa isang boring and napaka walang buhay na isla dahil kay Esteban, yung bangkay, nabago niya ito.
Oo.
And dito sa story na ito, matutuklasan natin kung ano yung beauty, community, and of course, yung importance ng relationship with others.
Ang galing. Ano nangyari sa bangkay?
Mm.
I wonder tuloy.
Kaya nga eh. Pero alam mo, ang hirap ng preparation ng ganitong musical presentation, ano?
Oo naman. Mm.
So, maaari niyo bang ikwento kung paano yung preparation ninyo dito?
Okay, so in terms of preparation, actually we had like almost 4 months of preparation for this. And fourth and last restaging na po ito. Meron na kaming three restaging, 2017, 2018, and 2020.
Okay.
And now, ito yung fourth and last. And actually, sa restaging na ito, meron na kami, ang stage namin is water na.
Okay.
Last time, ang stage namin is sand, merong wooden na paleta.
Wow! Magandang production design.
Yes. Yes, super.
Oo, in fairness.
It's something to look
Look forward. Lahat, oo naman.
Mukhang nag-enjoy sila, no? Mhm.
Masaya talaga yan. Yun yung mga happiest moments na matitreasure mo during your college life at pwede mo madala kung ano may magiging trabaho mo in the future. Pero lahat ba kayo ay cast dito?
Yes.
Okay, akala ko yung iba mga stage manager. Siguro maganda mapakilala ang bawat isa ngayong umaga, oo.
So good morning po.
And yung character nyo rin, ha?
Mm.
Good morning, I'm Jonas Cunanan. I'm playing as Hipokrita for Set B cast po or all male cast.
Ay, impokrita ka.
Mm.
Mm.
Hmm.
Good morning, everyone. My name is Diane Andalio, ang haliparot ng isla. For Set A,
Haliparo.
Haliparot.
yes po. And also, yes po, ang costume designer ng Set B.
Interesting! Ayon.
Good morning po. Ako po si Julia Ramas. Ako po ang haliparot din ng isla for set A din po. Alternates kami.
Parang gusto ko rin maging role yan.
Ah. Haliparot 1, Haliparot 2.
<laughs> Oo, you.
Okay, next.
Ay, hindi ka abot. <laughs> Hi, I'm Helena Lee.
<laughs>
I also play the role of Hipokrita for Set A naman. Jonas is my alter.
Ayun. Kasi may series of plays na iba-ibang karakter.
Okay.
Hello, I'm Bridget Claire Marilia and I play the role of Pipe in Set A.
Uy.
Pipe. Oh, okay.
Okay.
Oh, mute.
Hello po, I'm Maria Isabel de los Reyes. I play the Lola of the Isla.
Ayun. And you?
And hello po, I'm Kisia Eunice Aritao and I play as the Buntis for Set A naman po.
Okay. And?
Hello po, magandang umaga. Ako po ang company manager ng FEU Theater Guild at ang kapitan ng isla.
Kapitan ng Isla.
Yan.
Wala yung bangkay dito.
Exciting to. Ah.
Wala din.
Wala ba sa sasakyan nyo? Wala? Okay.
Oo.
Well, bigyan nyo naman kami ng kaunting pasilip. Ano ba yung isang bahagi ng musical na dapat naming abangan? Sample lang.
Siguro isa sa mga dapat abangan since ang bangkay is galing nga sa karagatan, no? Ngayong staging is dadalhin namin yung bangkay sa, ay yung karagatan sa inyo. So literally yung stage namin is water.
Okay.
So very challenging siya. And of course, isa pang aabangan na natin is may dalawang sets of performances. So that's set A and set B.
Okay.
Set A po is all female cast. And then set B po is all male cast playing female roles po.
Oh. Wow, at least breaking the stigma, no?
Yeah.
Pero siguro maganda na rin para makasali ang iba pang mga gustong manood dito. Please invite at mga ka-RSP to watch and support ang Pinakamakisig sa mga Nalunod na Buong Daigdig the Musical. And please also plug your social media accounts.
Yes, we are all inviting you to watch FEU Theater Guild's upcoming production, ongoing production, entitled Ang Pinakamakisig sa Mga Nalunod sa Buong Daigdig. This is going to run until November 23 at FCA Center Studio in FEU Manila. And sana po mapanood niyo po kami mga student artists ng FEU. Thank you so much po.
Libre ba to?
No po.
May payment?
You can, for tickets and details, you can visit our website po and our social media pages. For Facebook, you can visit Far Eastern University Theater Guild. And for our website, which makikita niyo po yung tickets and details po doon, www.feutheaterguild.com.
Ayun. Feeling ko naman abot kaya naman yan.
Alam mo, ramdam ko yung confidence nila. Mukhang ready-ready sila sa presentation.
Oo, na-activate nila yung mga actor to nila. Oo.
Well, good luck sa inyong musical presentation. At thank you sa pagbisita. Pero hindi pa dyan natatapos dahil may pasilip ang FEU Theater Guild sa mga dapat nating abangan. Once again, ang pinakamakisig sa mga nalunod sa buong daigdig musical.
Ang taghoy ng karagatan mula sa kailaliman, mga peras na itim, mga butil ng luha, nakabibing alay sa papalaot ng mangingisda, sa kluba ng liwanag at dilim ang aming mga daing.
Itong alon sa dagat tulad ng ating buhay, kung minsan ay tahimik, kung minsan ay magalaw. Ganyan ang buhay, kung mayroong kalungkutan, paglipas ng hilakil, mayroong kaligayahan.
Itong alon sa dagat, itulak man ang hangin, hindi makalampas sapagkat mabuhangin. Kahit may suliranin, away dumarating din upang ito'y bathin at ito'y ating lutasin. Sa mga naglalagkit-lagkit ang alon ng dagat, hinuhulma ang kwento ng sambayanan. Mga nilalang sa ilalim ng karagatan ang pumukaw sa guni-guni ng taong bayan. Mga nilalang di pangkaraniwan sa mata ng tao, sa bagat amihan, dala-dala'y mga kwento. Isang hiwaga na nababalot ng misteryo, ang kwentong bayan sa maliit na islang ito. Itong alon sa dagat, higit na tumatawag habang naghahayuma o namamalakaya. Lambat ng aking buhay, maaari bang iwanan upang mamalakaya ng taong iyong hirang? Humayo ka sa laot ng ating kalawakan, ang lambat ay ihulog sa dakong kalaliman. Sa iyong salita at kung ika'y kapiling, mga alon sa dagat ay huhulihin.